Yan ano, uwi na yung kapatid natin. Uwi na, giyosi lang. Paalam na naman, next year na ulit.
OFW Phils.
Farewell to you, my friend.
Yan, andito tayo sa, ano na ba ngayon to? Mia?
Terminal 3.
Terminal 3, no? Head natin si Hello. So, nag-check-in baggage lang muna yung kapatid ko. So, grabe po dito sa Pilipinas, no? Yung pera, puro palabas. No, Waki, puro gastos, no? Walang papasok.
All out.
All out. Masakit. So, ayan, ito na po ang Terminal 3 ngayon. So, kanina po sa pier, pagka-traffic-traffic.
Ako, di gumagalaw.
No, Max? No?
Oo, grabe yung mga truck.
No? Sa Japan, Max, walang ganun.
Eh, Pilipinas to eh.
Oo. O, bagay. May punto ka ron. Pero parang mali yata tayo, no? Kasi nasa arrival tayo. Pero nung nakaraan kasi umalis ng utol ko, nagpunta sa... Saan ba siya nagpunta? Dumaguete ba?
Oh, hindi. Ano? Siargao yata yun.
Ewan ko kung saan nagpunta. Basta nagpunta siya probinsya. Dito ko rin siya nilapag sa arrival. Pero pa-depart siya. So tara, mamaya ulit ako mag-video. Mamaya ulit.
Mamaya ulit, guys. Oh, 389 only.
So, yeah, we'll only pay to.
500 will do with the tip.
Yeah.
Sebastian.
Sebastian, yeah.
Yeah.
Yeah, oh, ah.
They booked me because I got offered $2,000 to go to Manila from the airport.
Mm-hmm. Yeah, and how many minutes, Koy?
Just 13 minutes.
It will only take you 13 minutes to get to your destination. They are asking him to pay 2,000 pesos. That's bullshit.
I thought too much.
<laughs>
Yung layo niya is 4 kilometers lang.
Yeah.
389 pesos only.
Yeah. And we only booked it for how much, Koy?
389 pesos.
Yeah, 400, 389. Yeah. If anything like this happens again, don't hesitate to talk to other Filipinos.
500 will do.
It's good to know.
Yeah. Yeah.
<laughs> You don't look so old. And you?
16.
16.
16.
And my nephew is 22.
Yeah, I'm actually 22 as well. I just look older.
22.
<laughs> Yeah.
Really?
You're just 22?
22, almost 23.
Hmm. Really?
<laughs>
Palis ka pala ko yung Makoy. Hmm? Palis ka pala eh. Baliw ka ba?
Sebastian, take care. Eh?
Thanks, guys.
Yeah. Sure. No worries.
Thanks for your help.
Yeah. Sir, pa kayo na bahala ah. Tinulungan lang namin siya. Sir, baka may gusto kayo shout out. <laughs> Oh, sige, sige.
Wala akong maisip.
Oh, ingat kayo. Sebastian, take care.
Nakababa pala sa likod. Ay, binuksan ko pala yung likod kala ko.
Hindi, okay na, okay na.
Okay na, binaba ko.
Ingat, ingat, ingat. Sebastian, take care.
Sabi ko kay Waki, Waki, English. Ayoko. Takot ah.
Napansin mo si Kuya Makoy mo, Wax. Ikaw nga, hindi ka nakipag-usap.
Nahiya lang ako. Sabi ko nga sa kanya eh, Waki, English oh. Ayoko.
Oh, bading ka pala eh. Wala ka pala eh. Bading ang puta.
Okay. That doesn't mean I can.
Siguro na in love si Waki.
G.
Yun yun na lang sa akin yun. Kakain mo pa niya, masarap na yun sa'yo. Sawa na ako sa chicken. Okay na, muna dito.
Kami na.
Balik tayo. Wala ka nang ano. Lagay mo yung chicken mo kay Tito Pilo mo.
Bakit ano gusto ni Joaquin?
Hindi na ako na.
Masarap na nga yun sa'yo. Naisip na nga kita yun ang gusto mo.
Pansit try na.
Tapos ka na? Ikaw. Let's go. Mag-iyosi muna ako bago ako sumakay.
Guys,
See you when I see you.
Ingat, ingat.
Ha? Ingat.
Bye-bye, Tito Pilo.
Tapos ka na ba?
Oh.
Mamiss kita.
Ingat kayo.
Kaadik.
Ingat, ingat.
Iwan mo na muna dito yan. Si Kamang.
Ingat, ingat, ikaw. Ano, I will miss you. Pakero. <laughs> So ayun, nandito po tayo ngayon sa SM Mall of Asia. Ay, Mall of Asia, no? So first time po ni Yuki-chan dito. So tatry natin siyang ipasyal. Tingnan natin kung magugustuhan niya. So far, Yuki-chan, do. Dekai ne. Koko ipay yo. Food to ka. Iro iro aro yo. If no traffic, maybe 1 hour. Yeah. If there's a traffic, maybe around 2 hours. So totoo yun eh. Demo may mom no uchi wa chika yo kore. No traffic pa, 30 minutes. So. でしょ Philippine forest じゃないよ。でしょでも、forest みたいある。汚いからね、そこがね。
Much cheaper in Tokyo.
Sangmang. Ah, nimang.
In Tokyo, ano lang? 8,000 yen.
Here, 30,000.
Mas mura pala sa Tokyo, no? Yung mga Onitsuka Tiger.
3 man. Problem in Japan, size.
Diba?
Size 9.
ああ、あ、そっか。
Pasya tayo dito guys, mango. Mango daw kasi ako eh. Tingin tayo sa Nike ngayon, bilhin mo ako.
Oh. Sapatos.
Bakit?
May sapatos ka. Ilan ba paa mo?
Wala. Isa, ay dalawa. Kara.
Ito maganda ka.
Next time na yan, mamaya.
Ang dami-dami mo sapatos ang gagawin mo.
Pa sapatos ba? Minsan napapaisip ako guys.
Ah. Japan dito na size.
Ba't pa ba ako lumalamon? Wala lang. Wala akong buhay.
Saan punta ako, Aki?
Gara! Gara ah. Sabi mo mababa!
Buksan mo, Mike. Hindi niya alam kung gumagana. Hindi niya alam naka-record.
Na-record ba?
Naka-auto-lock to eh. Mas kamangga talaga oh.
Nakasale ka? Nakasale pa kaya?
Ayun na kasi, 1 9 lang ah.
Sale. Sale, sale.
Pag sa'yo, pwede eh.
Pag dito parang mahal kuya, no?
Oo.
Pero pag sale parang ang daling bilhin, no?
Oo.
Pag nandun ka, no? Pag dito, uy, 1,000, mahal naman yan. Parang gano'n, no?
Oo.
So yun, yung pamangkin ko pala, no? Mahilig siya sa Uniqlo.
Eh, sip, pwede.
Bawal, sir? Kuya dyan, Disneyland, di siya? Disneyland, ayo. Mga 17 lang. Ayan, sir, oh.
Hi po.
Shoutout kayo.
Hi po. Shoutout po sa asawa ko kay Miyuki of Japanese din yung Oh, okay.
Ayan, ano? Ah, ano apelyido niyo, sir?
Answer.
Ayun, shoutout po sa mga Ansero family. Yo.
Thank you po, sir. Thank you, boss. Thank you, boss.
Thank you po, thank you po.
Namukha mo si sir eh.
<laughs> Nice to meet you, sir. Ayan, nandito tayo ngayon sa Disney Sea. Ha? Mura lang ang entrance. Magkano ka?
100.
100 pag matanda.
100.
Pag bata, 50. Yan.
Si Riri Chang libre.
Si Riri Chang libre, no? So, ano masasabi niyo sa Disney Sea?
Very interesting.
Yeah. 1, 2, 3. Hindi ka magpa-picture sa mga gano'n, kaya mo? Bakit? Binata ka na? Yabang ah. 1, 2, 3. Ay. Pangawit yung trabaho ni Spider-Man, nakaganon lang. <laughs>
For our next photo opportunity.
1. Ito, kanina galing tayo doon sa kabila. Ngayon nandito tayo sa parking. Parking. Ani, area.
Nice one.
Ano man yung ulo?
Oh, ulo, ulo.
Yan, lima mo dyan ah.
Tayo ka. Eh, bro, ulo.
Mama, eh, sapa ka na lang kami.
Saan tama, sir? Isa lang. Pero muntik na sa ano ko yun. Ayan, oh. Ay, dito pala dapat tamaan, ano? Kala ko papatayin lang siya.
Ay, dahil mo na. Nay, wala daw. Kaya dyan. Okay. Da. Ah, masakasi.
Ayan po, si Poco ng Japan.
Da. Dalawa lang ako. Nay. Yeah. Da.